Magandang umaga, mga Lodi. So, hulaan nyo kung nasaang highway to, mga ka-idol. So grabe, ang ganda ng daan, napakalawak, napakasiminto. Kung sino man ang biyahero, alam ko, alam nyo to. Sa mga ka-riders ko ng Napsog, nadadaanan na natin to. So hulaan nyo kung sino makakahula. At siyempre, may premyo tayo sa kung sino mang makakahula kung saan bang highway to ang tinatahak ni Rex Payag, the Responder. So dahil sa holiday at mag-celebrate tayo ng Eid al-Fitr al-Mubarak. So siyempre, bumiyahe tayo ng napakalayo, long distance. Ano tayo, out of town tayo, mga kalodi. So tignan nyo, napakaganda ng highway dito, walang sasakyan. So ito palang motor ko, mga kalodi, ay Honda PCX. So grabe, napaka-relax, napakaganda ibiyahe ng long distance. So hindi ka nangangalay kung gusto mong parang humiga, i-bend yung paa mo, so magagawa mo. So parang mga NMAX din to, mga kalodi. So magandang mga motor to. Napakaganda, napakasarap ibiyahe. So antukin ka, mga idol. So, tignan nyo. Napakaganda ng highway nito. Simentado, hindi lubak-lubak. So tignan nyo. Samahan nyo ako, mga idol. Let's go! Yan, mga lodi. So ayan ang mga katropa natin. Nag-antayan. So let's go, mga lods. Malayo pa tayo. Meron pang 5 kilometer ang ating tatahakin. Let's go! Woo! Ang sarap, mga lodi! Ang luwag ng kalsada. So kahit maluwag yan, dapat lagi tayong may baon na napakahabang pasensya at dapat ay laging malamig ang ating ulo.
Ayan mga Lods, nakikita ko na ang welcome. Yan, Matabungkay Beach Resort. Yan, after 3 hours, dumating na rin tayo sa wakas sa ating patutunguhan. So magpapalamig muna tayo mga idol. Bawas stress, so unwind muna tayo mga idol. So let's go ulit. Yan, welcome to Matabungkay Beach Resort. Let's go! Samahan niyo akong maligo. Yan, sa mga idol, mayroong checkpoint dito. Hindi ko lang alam kung anong klaseng checkpoint ito. Ay, ano pala to? Ito pala yung pinaka-entrance ng beach resort. So magbabayad tayo ng 35 per head. So may hit kami 10 mga idol. So nasa 350 ang binabayaran natin dahil 35 pesos per head bago tayo makapasok sa Matabungkay Beach Resort. So kung sino man yung mga pupunta dito mga idol, maghanda lang ng 35 pesos para makapasok sa beach resort. At pagdating nyo sa beach resort, nandun yung mga kababayan natin o mga katropa natin na mga nag-assist, naghahanap ng ating mga cottage at mapagpapahingaan. So ayan, magbabayad na yung post natin dyan. So let's go ulit! Ayan na mga idol, malapit na tayo. So yan, nakikita ko na ang gilid ng dagat. So nandito na tayo sa pinareserve ng ating boss na matutuluyan. So ayan, sa bandang kaliwa, second floor yan. So ayan, pagbaba mo lang, andyan na yung dagat at pwede ka nang magtampisaw o maligo. Kung gusto mo namang magbalsa or yung floating cottage, nandyan din mga idol. So ayan, excited na ako makaligo mga idol. So let's go! Ligo-ligo rin pag may time. Shoutout pala sa may-ari ng PCX na aking hiniram lang dahil hindi kaya ng ating patrol. So thank you sa nagpahiram, shout out sa'yo. Alam mo na kung sino ka.
Malapit na, dito ka muna.
Ayan guys, kita nyo, naghubad na ako kaagad at nag-video-video sa taas ng ating ano. So ayan na, nandyan na ako sa floating cottage at tinatanaw ang mga balsa. Yan, so nakikita nyo mga idol, napakasarap at napaka-relax ang lugar na to. So pag may time kayo, schedule nyo mga idol at babalik tayo dito. Goodbye!